Ito po ang ng One Back na nagamagawa po ng CCB at ng pagpapailaw po ng Len. Ito po ang aming guru. Pupunta po tayo sa unang grupo na aking gusto puntahan. Narito po sa unang grupo si Camille Sabare, si Dennis Bata, at si Shermaine Manyosa. Ano ba, wala pong aming sanggit ibo na nagungalang Joseph Prada. Prada! Yan, yan po si Prada, okay? At andito na po mga nerdy boys. Andito po si Matoto, si Anginito, si Sam, at si Japan. Okay, nandito naman na po ang grupo nila Jewel, si at si Balikanta, at si Bea. Kilala niyo na po sila ha, okay? Oh, okay. nice. And, yeah. Ito ang grupo na sa tingin namin ay muna dahil siya po ang gumagawa. Yan po si Magallanes. Ito po si Prias. At ito po si Pritcher. Uh, Jessica Cantuba. Ay! Ate Jessica Cantuba. Ano po? At andito po ang nag-iisang may migraine. Si Ate Selty. Si ito po ang emo boy na maganda. Si Ralph. Ralph. Ralph Dolorpino po na nagbabasa po ng pocketbook while uh listening to music by Beyoncé po. At ah, dito naman po ang grupo nila ATL, LC, Elsie, ah, Nakagrupo din po si Hello. Dito rin po si Shelo Ignacio. At si na Abtenero. Kala mo nasa Korea ka? At ito po si Ate Tinti na hindi pa po. Hindi, hindi po nagtitreat. Bahabol, pero maganda. Ako, ah, yun po ang aming professor. Si Professor Alves. Ako po pala pa pinali. Ako po yung recorder. ito <laughs> po ang work ng grupo ni ni Camille Sabare. Ay, ano naman po ang may nila? pa? Ano naman po ang kalamat na gamit? Ginagawa na po niya. Ito po yung gawa ni na Bea. Ito po si Bea. Hi Bea. Kami sa bali. Ako po. Hello.